Guys, may nadiscover akong bagsakan ng mga damit. Ukay-ukay dito sa Korea. As in, ang gaganda ng mga damit. Tingnan nyo, guys. Mm. Pak. Oh.
Okay niya naman.
Sino ka dyan?
Maganda rin siya.
Ito, na lang itim. Ang ganda!
Ah,
Parang si Tinkerbell. Taray, ang ganda! Ang nipis mo dyan!
para akong sexy. Tsanananan.
Lahat talaga bagay sa kanya, no? Parang sinuka talaga. Parang para sa'yo talaga yan.
Ayun, pak na pak. Ganyanin lang, oh. Mm.
So ito na nga, may pinuntahan kaming factory na bagsakan ng mga damit ng mga ukay-ukay dito sa Korea. Bag, sapatos, uh, damit, dress, lahat na, kumot, nandyan na lahat.
Oh! Gabundok ah! Gabundok na labahan.
Gabundok na labahan! Pagpasok na pagpasok mo pala, makikita mo na talaga yung gabundok na sobrang daming mga damit.
Eh. Ito mga bag.
Meron din mga sapatos, mga bag dun.
Pang ano. Ate Mayla!
Ayan na nga, at nagsimula na ako maghalungkat. So inuna ko yung mga bag. Yung mga sapatos na huli na kami kasi naubos na.
Hello? May something! Maganda rin siya. Oh, may pan, ano, barya, may pera sa ano. Oh. Maganda rin siya. Eh, ano lang. Bulsa ko na to. <laughs> Eh, eh, baka may pera pa dito. Here we go. Magdadive na tayo.
Wala ka!
<laughs>
Pa- para kang ano ah.
In fairness dito sa bagsakan na to ah, kasi wala siyang amoy. Hindi kagaya ng mga ukay-ukay store, di ba, na parang amoy gamot. Alam niyo yun?
Nandito na ako sa Mount Everest!
So ayan na, ayan na si ukay-ukay girl. Magsisimula ng maghalungkat. So ayan, tapon lang ng tapon yung mga nakukuha.
Oh, pang swimming.
Sinusuot ko pa oh. Mga pang swimming. Yung ibang mga damit, may mga price tag pa. Minsan din, yung mga mall pull-outs, dito binabagsak.
Yung pinagkainan, di ba?
So the best talaga tong spot na na-discover natin, guys. Ayan oh, bato lang ng bato. So yun yung mga napili ko, yung mga binabato ko.
Tara na, ito na yung napili ko, guys. Ayan na.
Murang-mura lang din dito guys kasi four thousand won lang per kilo. So nasa one hundred sixty-six pesos lang ang bawat kilo ng damit dito.
Imanan. Ito yung mga nabili ko.
Kasama, kasama na doon yung sapatos, bag, pare-parehas lang yung presyo.
Oh, limang kilo mahigit.
Mas maganda pumunta dito kung meron kayong sasakyan kasi sasadyain mo talaga, wala siyang bus stop na malapit dito.
Kasya kayo dyan? Punong-puno na?
Lalakarin mo siya kapag magko-commute ka. So kung meron kang sasakyan, mas madali talaga, tsaka mas marami kang madadala. Ginutom sa pag-ukay-ukay, ayan, <laughs> kumain na. Yame! Teko desai!
Ito yung address dito, guys. Dito yung gabundok na ukay-ukay.
Follow for more videos and updates na kagaya nito.
Damit tsaka sapatos. Bag.
Thank you for watching.